Sa kanilang nakakagulat na paglabas, tingnan ang mga tapat na sandali ng B T S ng Escaleras, tiyak na alam kung paano panatilihin sa aming mga paa. Bagamat may sariling armas ang elite team ng mga manlalaban ng kwento, ipinagmamalaki rin ng mga creative ng palabas ang ilan sa mga pinakamatalinong tool sa arsenal nito, gaya ng pagdating sa paraan ng pagkakagawa ng mga karakter, mula sa kanilang unang hitsura hanggang sa huli, ang intro at paglabas ng mga kontrabida sa Escalera ay nagpasindak sa mga manonood. Kapag sa tingin mo ay naiintindihan mo na ang plot, binabalikan ng palabas ang script, na nagpapaalala sa amin na walang sinuman ang talagang ligtas sa mundong puno ng aksyon, isang mabilis na pagbabalik tanaw lamang, ang unang misyon ng Team Incognito, na natali sa pagdukot sa anak ni Ambassador Rai, Raymond Bagatsing, Takako, Belle Mariano, ay nagdala kay Greg, Ian Veneracion, J B, Richard Gutierrez, Andres, Daniel Padilla, Miguel, Baron Geisler, Max, Kaila Estrada, at Thomas, Anthony Jennings, diretso sa Isla Azur, isang mapanganib na isla kontrolado ng walang awa na Escalera clan ng mga terorista. Gayunpaman, hindi ito madaling biyahe para sa Team Incognito. Ang mga Escalera ay isang tusong puwersa at armado hanggang sa ngipin na may mabibigat na sandata. Halos maramdaman mo ang tensyon habang pinupuno ng tunog ng mga sandata na ikinakandado at kinakarga ang mga eksena, ngunit sa kabila ng hamon, sinira ng Team Incognito ang solidong harapan ng grupong Escalera. Nagawa nilang makorner si Sylvia, Jane de Leon, at ang kanyang pinsang si Donato, Elijah Canlas, ang anak ng kanilang pinuno na si Timor Escalera, Art Acuña. Ngunit sa gitna ng matinding bakbakan, laking gulat ni Donato nang malaman na si Sylvia, ang mismong taong inaakala niyang kakampi, ay talagang gustong patayin siya. Sinubukan pa niya itong barilin, ngunit kinuha ni Andres, Daniel Padilla, ang bala bago pinabagsak ng iba pang koponan si Sylvia. Nakulong ng Team Incognito si Donato para i-set up ang trahedya na kalakalan, ang buhay ni Donato para kay Takako. Ngunit si Donato, desperado na huwag pahirapan ang kanyang ama, ay bumunot ng baril sa mga otoridad upang lumikha ng tensyon na standoff. At nang hindi na tumaas ang suspense, hinila ni Donato ang gatilyo sa kanyang sarili. Ang mga aktor na gumanap sa mga kilalang kontrabida sa Escalera na ito ay sobrang sabog sa kanilang mga tungkulin. Si Jane, ang ating modernong panahong superheroine, ay hindi maiwasang ibahagi ang kanyang pasasalamat sa Instagram. Nagpost siya ng shoutout sa Team Incognito para sa pagiging guest niya para sa Pilot Week, na nagsasabing, "Maraming salamat hash Incognito for having me as your guest for the Pilot Week," na nagpapakita kung gaano siya kasaya. Si Elijah, gaya ng dati, ay hindi nangangailangan ng isang toneladang tagal ng screen para mag-iwan ng pangmatagalang impression. At sa labas ng screen, naklik niya ng husto ang kanyang mga co-stars. Pagkatapos, mayroon kaming Ryan Eigenmann at Dino Imperial na gumaganap bilang Eugene at Francis Escalera, ayon sa pagkakabanggit.
Bagamat hindi nila nahabol si Donato sa buong aksyon, siguradong dinala nila ang kanilang A-game sa init ng labanan. Sa isang behind-the-scenes snap, halos makikita mo ang adrenaline sa kanilang mga mata, kaya, kung wala sa larawan ang mga kontrabida na ito sa Escalera, ano ang susunod para sa Team Incognito? Abangan ang kanilang susunod na misyon sa Incognito, gabi-gabi sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, T V five, at I two Z.